Pakuha ka nga ng kalahating balde, basbasan kita. Hindi ko mapapatay. Para minsanan lang yung ano natin.
May kalahati
Kalahating balde.
Sige,
Binigay na ni Mama Pe.
Saan ko po?
Oo, oh, sabay-sabay na.
Sige, pre, nagaladan.
Kaya meron pa ito.
Nagaladan.
Yung mga lagyan mo, kailangan dyan.
Sakto pwede ba ako maligo?
Eh? Ito yung ito.
Ano? Ay, sige, sa, oh, may kanina, okay na. Oh, sige, pre, dala ka ng balde dyan.
Hmm.
Abala ba? Basta, ano po, sabi niya, kasalanan mo, pinatay mo yung kapatid ko, tsaka yung father ko, father daw.
Tatay yung ano na.
Father daw niya. Pinatay.
Hmm.
Magkakapatid po, tapos sinabi niya sa asawa ko po, ano, ano po, um, ate, isol, isauli mo yung dalawa kong kapatid, sabi po niya.
Ganon? Bakit ito?
Hindi ko po alam. Sinabi niya, dalawa daw po na sa kanya eh. Kagaya po nung sinabi niya nung iipitin ko yung asawa ko.
Ah.
Tapos, sinabi niya kanina, nung dumating daw po ang uh, galing ng ano, trabaho, sabi niya, ibalik mo sa amin yung kapatid ko. Babae po eh. Dalawa.
Hindi naman mangkukulam ang umaano dyan eh.
Sa asawa ko po.
Hindi, kay ano. Wala lahat yun.
Eh, yun po sinabi niya.
Lahat yun kapatid pa rin.
Ah,
Ang ano. Ako ano natin?
ay, may laasin.
Isang balde pa para sa kanya. Pero, ang gagawin natin, babasbasan muna kita, hahawakan ko yung ulo mo, ikaw ang sasaksak.
Ay, nangay ni ate, ano? Saan po?
Sa dito sa sa tiyan mo. Yun ang, yun ang susundin ko, yun ang, yun ang sinabi eh.
Eh, pero mawawala ko na.
Oo. Kasama mo ako.
Oh.
Okay na yan, okay na yan. Oh, isa pa. Isang,
Ay, dapat balde? Hmm.
yan, ganito rin karami.
Ha?
Hindi yun.
Papasukin mo na yan. Fifty. Papasukin mo na.
Kasi ate ano, Sally, wala pa?
Ito, yung sa pinsan mo, ate na ka dyan.
Sabi sinundo ni Papa?
Pero ko, oh, tama na.
Papasukin ko na.
Sino, sino? Sino sinundo na?
Ay! Sally.
Ano?
No.
Wait na. Satus. Repo. Tene. Papararata. Puh! Halika. Tayo! Tayo! Inuutusan kita. Akdum! Tayo! Tara, doon tayo sa loob. Isa. Latigo. Ano? Ha? Tayo. Ha? Puh! Tayo! Tayo! Rexum! Puh! Ano? Tayo na! Sige, maglakad, lakad, lakad! In Jesus' name! Sa ngalan ni Jesus, maglalakad ka. Sige. Huwag ganyan. Isa. Rexum! Puh! Sige. Sige, sige, pasok, pasok. Hindi yung ganyan.
Hindi ko sa iyo.
A- ako talagang na na ako sa inyo eh. Sige. In Jesus' name. Umupo ka doon. Susunod ka sa akin, ha? Umupo, upo, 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 upo. Upo! Ano? Gusto magdos tayo? Ha? Gusto magdos? Ha? O bakit? Ba't ang tapang mo kanina? Nung nasa Zambales ako? Ha? Huwag kang alis dyan, ha? Puh! Puh! Hmm. Ano? Hindi ka makakawala. Ipako siya. Puh! Hmm. Ano na? Oh. Diyan ka lang, ha? Halika. Tingnan natin kung makalis ka. Walang yaka. Pinapagod mo mga tao. Basta-basta muna kita. Ikaw pumatay doon. Kahit maglatak-latak ka na doon, ha. Total, maliligo ka naman eh. Ha? Okay. Huwag mo kululuran. Ah, uh, kami po ay kapwa manggagamot, hindi ako nagpapaload. Ako po yung magbabasbas kay Maika, Sister Maika, kasi da, nung ano, hindi ko siya nabasbasan. Ito na yung pagkakataon na mabasbasan siya. Ipita mo. O, mamaya na, hati na kayo. Sige, upo, upo. Yan, yan na. Sa ngalan ni Jesus, binabasbasan kita upang ikaw ay maging sagrado na, na bilang manggagamot at hindi man sa tinatawag na professional. Ah, uh, Panginoon kong Jesus, aking mandakila, humingi ng basbas sa iyo, na basbasan ko po si Maika.
Andoy, Aday, Elohe, Exabit, Idunay, isa sa Malili, isa sa Maluok. Tara, tara. Halika. Ingin mo yung espada muna ni ano, ni San Gabriel. Iiling mo. Sige, ngayon na.
Espada ni San Gabriel.
Irog-irog, lahat ay madudurog. Puh! Hmm, sige, isa pa, dami mo, dami mo. O, nabasbasan ka na, hindi ka na pwedeng basbasan, Maika at Diwata. Hmm, ano ka? O, tatlo pa, tatlong saksak pa, tatlo pa, sige. Isa. Dalawa. Tatlo. Isa sa leg. Pangalan.
Pwede na.
Winiling sa ngalan ni Jesus. Balik. Puh! Tubig. Nabasa ako sa iyo, oh.
Sorry.
Naligo na ako eh. Ito po, ang katunayan po, pinapunta talaga ako dito ni San Gabriel para po ipahiram sa kanya yung espada. At yun na rin, no, para magamit niya. At sabi po ni San Gabriel, basbasan ko na rin daw po siya kasama ang diwata. Kaya yung karga pa rin namin, hindi po ganon. Pantay lang po. Kaya lang may mga katangian tayo na iba-ibang panggagamot. Salamat at congrats. Palakpakan natin, Panginoon. Hindi, wala na yan. Hindi, wala na yan. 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 Buhatin nyo. Buhat natin yung tubig. Pakibuhat, pakibuhat. Sige, pagtulungan nyo na lang.
Jesus name. Jesus name. Jesus name. Kumadin ano si ate, ate Sally.
Ni manang mo baka matumba di manang mo.
Baka matumba na lang.
Wala na yan, wala na yan. Sa ngalan ni Jesus. Irog-irog, lahat ay madudurog. Experience. Experience. Wala na uya, wala na uya. Experience.
Nanay yun ah. Nanay. Ate kwarta. Namigay pa ni tatay ko.
Experience.
Ha? Namigay pa ni tatay.
Pistilara manarim. Puh! Pistilara manarim. In Jesus' name. Sa ngalan ng Diyos. Okay na, okay na. O, basbasan mo ito, Maika. Basbas.
Sige, sige. Sige, ano na yan. Okay lang yan. Nabasbasan na siya. In Jesus' name, lahat ay mawawala na. Sa pangalan ng Diyos at ng Amang Dakila. Fuh! In Jesus' name. Isa pa?
Jesus name.
Isa pa.
Asan mo?
Salamat Ama. Salamat Panginoon. At nagwakas na po ang paghihirap ko. Amen, amen, amen. O, umano ka sa Panginoon. Sa taas, sa taas. Tingala, tingala. Wakas na yan, ha? Wakas na yan. Wala na. Sige. Mawawala lahat yan. Amen. Amen. Alalay lang sa likod. Wala na yan. Amen?
Amen.
In Jesus' name. Isigaw mo.
In Jesus' name!
Salamat po, Ama.
Salamat po, Ama.
O, pikit ka kung may liwanag. Santo Niño, hawakan mo siya. Asan si Santo Niño? Turo mo. Ituro mo. Hawakan mo siya. Sige, hawakan mo ang kamay niya. Nang madiin. Ayan, hawak mo na siya. Santo Niño, basbasan mo siya sa ngalan ng Diyos. Binabasbasan ka na? Ha? Amen. O ano sinasabi niya sa'yo? Nasa hagdan kayo na may ulap. O, tama? O, anong sabi niya sa'yo? Wala na. Hindi ka na muli gagambalain. Yung ba sinabi? Ha? Ano? Ano ang sinasabi? Hinahawakan ka niya. Basbasan, binabasbasan ka niya. Ha? Sa? Mm-mm. O, ibababa ka niya, ha? Ha? Pitong baitang. O, isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Gising. Puh! Okay na? Hmm, halika rito. Yakap! Amen. Gumagaling ka na ha? Oh, wala na, wala na. Ha? Oh, okay na siya. Okay na.
Ah, ano ka ng uh, Santo Niño ang gabay mo, ha? Ha? Yung Santo Niño na butas punit yung mga damit, yun ang gabay mo. Anong kailangan mo? Gatas araw-araw. Ah, may tendency na para kang, ang tawag dito?
Uh, yung para
Yun, sisikmura. Yun ang inom. Yun ang type mo. Wala nang iba. Basta pag sinikmura ka, hindi masama yun. Iinom ka lang ng gatas. Kasi sa bawat inom ng gatas mo, yun ang inom mo.
Para po Kalinga po, para ko nagkakasakit.
Ayun. Pahiwatig na pala. Pahiwatig. Okay, o wala na ha. Hindi na ako babalik ha. Okay ka na eh. Ikaw, upo.
yung ako yung asawa ko po sa
Ay. Mamaya pag-usapan natin. Ikaw, ikaw. Sino?
Nagkatamatay ka sa akin.
Oh, bibigyan din kita ng bantay ha. Gatas din. Pero babae, upo. Hindi na, huwag kang luluhod at hindi kami Diyos, hindi ako ang Ama. Huwag kang luluhod. Yan, ganyan lang ha. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingaw ng basbas sa'yo na maging isang ganap na medium at manggagamot ni ate. Naway pagkaloob mo sa kanya ang banal na panggagamot at banal na espiritu. Pagkatapos ito, papasukin ko yung bantay mo ha. Okay ba yan? Sa ngalan ng Diyos, ng Ama, ng Espiritu Santo.
Ilang? Paano ka naman ko? Anong may ko? Wala pa! Wala pa!
O, babaeng diwata, sa ngalan ng Diyos, pasok! Puh! Kamusta? Ha?
Mabuti.
Hello? Kamusta?
Hello.
Oh, galing ka sa langit ha.
Oo.
Hmm. Ano gawa mo doon?
Ah, pasyal ako.
Pasyal ka doon. O, ano, ano pangalan mo?
Oo. Ako si Diwata.
Diwata. O, bibigyan ka tunay na pangalan ha.
Oo.
Anong gusto mo pagkatapos nito? Anong gusto mo atang? Pagkain? Ano sabihin?
Oh, yung, yung prutas.
Ha? Prutas. Ay, bukas na yun. Ha? Ngayon lang, ano inumin mo?
Oh. Inumin tubig lang.
Ano? Ha?
Tubig.
Tubig. O, ang kalakasan niya, tubig.
Apo, yung mata niya.
Oo, yan natin.
Para inano.
Um, may niling ako sa Ama at sa ating Panginoon. Gabayan mo to at yung mata niya. Okay ba yan?
Oo na.
Maaasahan ko.
Oo.
Manunumbalik yung paningin at yung ano, pagkakahubog ng mata.
Oo.
Promise ha?
Oo.
Siya.
Oo nga eh. Anong gamit mong sandata?
Kamay ko.
Kamay mo lang.
Oo.
O, gaway-gaway mo nga. Tingnan ko yung liwanag. O, lakas ah. O, ang lakas. O, yan ang gagamitin niya. Ha? Pag magagamot.
Oo.
O, about na dun tungkol sa medyo, paano pagpasok para hindi maano to ng demonyo. Paano? Turo. Ah, ganyan lang. Tapos papasukin na. Tandaan mo ah. O, ganyan lang. Tapos hiling kami, Ama, at sa Panginoon na papasukin na yung... Ha? Oo, oh, opo. O, salamat po ah. Diwata. Bigyan ka na ng pangalan nitong babae ha. Ha? O, bilang ko tatlo. No? Isa. Dalawa. Tatlo. Puh! Labas! Tayo.
Ba, kapag may kinukuha ko po siyang medium, yung kamay niya, naka,
Okay, amen. Aayos gawin mo ito. Huwag kang magalit. Magalit. Sana ginawin natin. Giniginaw din ako sa'yo.
mga
Okay. Mm-mm. Ayun, umiyak si madam, si ate kasi
Matagal na kasi itong bato.
hmm?
Matagal na to.
Matagal na. O, manunumbalik na yan.
Gusto kong maliwanag ang paningin ko.
Mm-mm. Amen, amen.
Amen.
Huwag kayong mag-alala.
Jesus name.
Tutulungan pa. Pangalanan niya na lang Diwata. Ha?
Opo, opo. Sige.
Wala pang pangalan yun. Diwata talaga yon.
Opo.
Ito, shout out at meron na naman tayo natulungan. Si Sis Michael, yung, yung cute na sinasabi ko. Ah, yung nga, sakto raw. Hindi pa raw naliligo. Sakto maliligo na siya. Okay, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa Team Bacolod dyan. Si Brother Carl. At namumuno, no, no, namumuno po yan ng Team Supremo. Team Supremo taga Bacolod. Shout out sa inyo lahat dyan. Si Brother Ken, uh, Brother Rap, at saka si Brother Marvin. At si Sis Maika. Hello.
Hello po. Shout out.
At ayan, nakita niyo na po sa, hindi naman personal, sa video na lang. Isa po siyang manggagamot. Maraming salamat. Puh!